Grabe, trippers, may nakita na naman akong islag. Grabe talaga mga islag dito sa Benguet, trippers. Ayan oh, parang sawa. Ala. Grabe laki. Ang laking islag nito. Oh my God, taba. Ang taba, trippers, sa inyong ulo niya. Oh, no. You know. Grabe yung ulo niya, oh. Kunin natin para makita natin ng personal. Baka mangagat to. Ay, ang kapal ng ang tigas kumapit. Ay! Yay! Ang tigas niya kumapit. Grabe. Hindi siya makuha. Yan oh. Ang laki niya, trippers. Ang laking islag nito. Yan oh. Ay! Ayan oh, parang ano siya. Grabe oh, ang taba. Ang taba ng islag na to. Grabe, hindi ko siya aanuin na, trippers ha. Gusto ko lang siyang bitbitin papunta doon sa kabila para makita natin siya. Ayan oh. Wala akong gagawin sa kanya kundi yan lang. Yan. Careful. Oh, tignan mo. Lumiliit siya pagka na ano siya ng tao. Grabe. Ang taba niya, trippers. Ang laki islag nito. Hala. Comment down below, trippers, kung anong klaseng islag to. Grabe, ang laki oh. So hindi pa siya ano, mamaya pagka nagising siya or wala nang gumagalaw sa kanya, gagalaw na naman yan. Lalaki na naman siya. Ang lapad niya, ang taba. First time ko makakita ng ganitong islag, trippers. Ayan oh, gumagalaw na naman yung ano niya. Yung ulo niya, oh, ayan oh. Ayan na, lumalabas na yung ulo niya. Ay, yung mata. Laki naman nitong islag na to. Sensya na, share ko lang sa inyo to, trippers ha, dahil first time ko talaga nakakita ng ganitong islag. Eh, na-amaze lang ako. <laughs> Pasensya na. Pero hindi ko siya anuin man, hindi ko gagalawin to na ano. Mamaya babalik natin siya sa halamanan. Ayan oh. Gusto ko lang pakita sa inyo kung ano itsura nito, no. Ayan oh. Grabe, laki nito, trippers oh. Ano ba to? Tapos brown na brown siya. Tignan nyo, hahaba yan. Hahaba pa yan, tignan mo. Parang sawa. Oh. Ang laki ng mata, ang haba. Grabe, islag pa ba to? O anong tawag dito?
Dati, naalala ko, trippers, nung pumunta tayo ng Sitio Kayibyob na nakakita tayo ng slug. Halos hindi pa natin alam yung pangalan dati na slug siya, tripper. At dati, masasabi kong kakaiba yung nakita natin na yon kasi flat siya at mamasa-masa. Pero ito, na ayun, mapayat eh. Ito, mataba tapos para siyang sawa. Ayan oh. Tingnan nyo, nag-expand pa siya, trippers. Ayan oh. Actually, nag-expand pa siya. Ang taba niya oh. Grabe, ang taba. Ang sarap alagaan. Ewan ko kung maalagaan ba to o hindi. Oh. Ito yung ano niya, oh, ulo, oh. Ay, yung mata. Grabe, tignan niyo yung katawan, oh. Oh. Ang taba, grabe. Siguro, mga nasa dalawang ano to, dalawang daliri yung taba niya. Ayan, oh. Grabe, trippers. Nakakamangha lang. Dahil bihira lang tayo makakita sa mundo ng ganito. <laughs> Oh, di ba? Kala ko kanina saway. Kulay brown. Kaya ano, tingnan, haba na niya oh. Trippers. May isang dangkal siya. Tingnan natin, dangkalin natin. Dala. Tatakot ako baka biglang manuklaw. <laughs> Ayan oh. Ah, ganito. Oo, isang dangkal siya, trippers. Isang dangkal yung haba niya. Isang dangkal tapos dalawang daliri to. Ayan oh. Yung taba niya. Yung taba niya. Ayan oh. Yung taba ng ano na to. Slug na to. Ayan oh. Dalawang daliri yung taba niya. Ila, parang sawa talaga oh. Parang ahas. First time ko kasi, kaya pasensya na kayo, trippers ha. Ayan, may mga dagta siyang ano, iniiwan. Grabe. Nakakilabot tong slug na to, trippers. Comment down below, trippers, kung alam niyo tong ano na to, no? Species na to. So babalik ko na rin siya sa ano, sa mga halaman para hindi na siya mahirapan tumakbo o maglakad. Kasi alam ko papunta siya kanina ng ano eh, ayan oh. Ooh.
Oh, kakatakot siya, trippers. Siguro marami sila rito. Ayan oh. Bababa na natin siya rito. Kasi diyan siya pumupunta kanina eh. Laki talaga. Grabe, nakakatakot. <laughs> Kung nandito kayo, yung iba dyan titili na. <laughs> Ako hindi. <laughs> So at least, meron tayong nakitang kakaibang species, ano. Ayan oh. Yeah, ewan ko kung slug yan o anumang klaseng ano yan. Comment down below, trippers, kung alam niyo yan para malaman ko rin, ano. Thank you.